Hey everyone! Welcome back to Inquirer, your ultimate source for the latest in Filipino entertainment and pop culture. Ngayon, we're diving deep into the inspiring journey of Maymay Entrata, mula sa kanyang struggles with confidence to become the newest face of Garnier and the powerful message behind her hit song, Amakabogera. This is a story of transformation, resilience, and self-love. Confidence is something we all struggle with at some point in our lives. Even stars like Maymay Entrata have had their fair share of battles. In a recent group interview following her launch as the new endorser for Garnier, she opened up about the lowest point in her life, a time when she felt she was at her ugliest. Lahat naman tayo umabot tayo dun sa hindi tayo confident po eh. To be honest po, noong 2021, yun yung masasabi kong yun yung pinakamababa yung confidence ko. And because of the song Amakabogera, yun yung naging mensahe para sa akin to boost the confidence po talaga. Ang pagdinig sa kwento ni Maymay ay nagpapaalala sa atin na kahit na ang pinakamaliwanag na mga bituin ay may mga sandali ng pagdududa. Ngunit kung ano ang kapansin-pansin sa kanyang paglalakbay ay kung paano niya ginawa ang pakikibaka na iyon sa isang makapangyarihang awit ng empowerment. Orihinal na inilabas noong 2021, ang Amakabogera ang naging pinakamalaking hit ni Maymay hanggang ngayon. Sa halos 9.5 milyong mga stream sa Spotify at higit sa 25 milyong mga views sa YouTube, ang kanta ay sumasalamin sa hindi mabilang na mga tagahanga na naging isang awit para sa pagmamahal sa sarili at kumpiyansa. Ngunit ang epekto ng Amakabogera ay hindi tumigil doon. Nagbigay inspirasyon ito sa maraming mga pabalat at maging ang isang kamakailang inilunsad na bersyon sa Ingles na pinamagatang Mpowered. Dinala ni Maymay ang kanyang mensahe sa buong mundo na nagpapatunay na ang kumpiyansa at empowerment ay lumalampas sa mga hadlang sa wika. Maymay's confidence and authenticity made her the perfect choice as Garnier's newest endorser. With this milestone, she hopes to inspire more people to embrace their natural beauty and confidence. Gusto kong ipaalala sa lahat na ang kagandahan ay hindi lamang tungkol sa panlabas, kundi pati na rin sa magandang pakiramdam sa loob. At lubos akong nagpapasalamat na maging bahagi ng isang tatak na nagdiriwang niyan. Ang paglalakbay ni Maymay ay isang makapangyarihang paalala na ang pagdududa sa sarili ay pansamantala, ngunit ang pagmamahal sa sarili ay tumatagal magpakailanman. Kung naramdaman mo na ikaw ay nasa pinakamababa, alalahanin lamang ang kwento ni Maymay, kung paano niya ginawang kapangyarihan ang sakit, pagdududa sa kumpiyansa, at isang kanta bilang isang awit.
To all my fans, maraming salamat sa pagmamahal at suporta nyo. Tandaan nyo na rin ang Amakabogera, malakas ka, maganda ka, at sapat ka na. That's it for today's deep dive into Maymay Entrata's inspiring journey. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas eksklusibong content sa iyong mga paboritong bituin. At tandaan, ikaw rin ay si Amakabogera. See you in the next video.